Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ayan, ngayon po ay isusumada naman po natin ang ating petsa ngayon pong May thirty, twenty twenty-four. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May. Ayan, yan po ay five. Ayan, five pa rin po tayo. At thirty sa ating petsa. twenty-four pa rin po sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify lang muna natin yung mga numero natin dito. zero plus five is five, three plus zero is three, uh, two plus four is six. Ganon din po sa bandang gitna, i-add lang natin. five plus three is eight, uh, three plus six is nine. Ganon pa rin po sa bandang baba. eight plus nine is seventeen. Yan naman po ang ating unang numero. At yung pangalawa, yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, tatlong numero natin dito. five plus three plus six is fourteen. Ayan mga idol, ito po ang ating pangalawang numero. Meron tayong fourteen. At meron na rin po tayo rito ang kombinasyon. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. seventeen fourteen or fourteen seventeen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits din po sila, seventeen at fourteen, isimplify lang muna natin yan bago natin sila isumada. At unahin natin ang fourteen, one plus four is five. At one plus seven naman sa seventeen is eight. At ito po ang ating isusumada, five at eight. Unahin natin isumada ang five. Ayan, kunin muna natin yung fourteen. Sumada fourteen. one plus four is five. Pwede rin dyan ang thirty-two. Sumada thirty-two. three plus two is five. At twenty-three. Sumada twenty-three. two plus three is five. Ayan mga idol. At dito naman sa eight, kukunin muna natin yung seventeen. Sumada seventeen. one plus seven is eight. Pwede rin dyan ng twenty-six. Sumada twenty-six. two plus six is eight. Uh, thirty-five. Sumada thirty-five. three plus five is eight. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numero na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong May thirty. Ayan, meron tayo ditong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, eight, seventeen, twenty-six at thirty-five. Ayan, sa mga numero natin yan, pipili lang po tayo. Ayan, kung ano po yung mga nagustuhan po natin, kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample naman, kinuha natin ang five, five and twenty-six, Ayan. Then, thirty-five at thirty-five, ay sorry, thirty-five po ito. thirty-five at fourteen. Ayan, lipat na lang po natin dito, thirty-five at fourteen. Ayan mga idol, pasensya na, nagkamali tayo rito. At seventeen, twenty-three. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha sa atin pong sumada para po ngayong May thirty. Ayan, meron tayong five twenty-six, thirty-five fourteen, at seventeen twenty-three. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dito at kung nagustuhan nyo naman po sila, pwedeng pwede rin po natin matayan yung mga yan. Pwede rin po tayo magdagdag o dito po sa taas kumuha. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May thirty, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.